Alright, so let's go to Singapore. Okay, eto ang information na nanggaling sa akin. Ano ba? Ano ba ang title natin? Ah, Kuting nag-roar sa Singapore. Okay, here's the thing, pating. Kaya itong mga mainstream, itong mga Malacanang press corps, okay, kayong mga hitad. <laughs> Minsan bubisit ako sa inyo, hindi naman lahat. Inis kayo, sarap kurutin mga kepay nyo. But ganon pa man, I thank you kasi may, nag, may nagtimbre sa atin na taga M P C, Malacanang Press Corps. Ano yung tinimbre? Ju-, uh, ito daw si Kuting Junior, okay, ay what? Doon sa Singapore actually hindi siya nagpakita doon sa mga, nag-shopping pala daw siya, nag-shopping galore at nagpulburon daw siya doon. Ha? Ayon sa ating bubwit, hindi siya nagpakita doon sa mga media na inaantay siya. Supposedly, meron sila yatang Q and A chuchung ganyan, pero hindi siya nagpakita. Hindi daw man nakita ng mga taga-M P C kasi mukhang suminghot ang gago or nag-shopping. Sabi ko, I don't think na nag-shopping yan. Tumira yan, bakla. Sabi ko, tumira yan ng bonggang-bongga. So, nag, nag, uh, ano daw doon? Nagtago-taguan na naman doon sila sa Singapore. Prior to that, ano yun, yung event-event. Pag-usapan natin mamaya yung event-event na yan. Pero, ano yung nag-roar sa Singapore? Tinanong siya, okay? Tinanong siya ng media. Alright? Tinanong siya ng media, uh, kung ano daw ba masasabi niya sa statement ni Baste doon sa pagtanggal ng mga police personnel sa Davao City. Di ba? Alam niyo naman, sabi ni Baste, I condemn the recent decision to relieve thirty-five police personnel, including six station commanders and city director, Colonel Richard Badang, from their duties. This move, supposedly in connection with an investigation into a buy-bust operation, appears to be an abuse of power from higher authorities. The Davao City Police Office has consistently shown remarkable effectiveness in maintaining peace and order in our city. Our records indicate a significant sixty-nine percent decrease in focus crimes comparing May the year of twenty twenty-three to May twenty twenty-four. This working hand in hand with my administration. It's disheartening to witness such disruptive actions which our law enforcement agencies, the officers implicated, including esteemed City Director Colonel Badang and the station commanders, have demonstrated an unwavering commitment to their responsibilities. Furthermore, there is substantial evidence supporting the assertion that the buy-bust operations were conducted within the bounds of the law. Any sin- insinuation of misconduct of their parts is unfounded and unjust. No, nag-state na siya ng... But anyway, yung pag yung uh, uh, illegal or walang tamang proseso na pag-remove na itong mga pulis na to. Tinanong daw siya ng mainstream, ng taga-M P C. Ang sagot daw ni Kuting, roar. Anong ka ba nga ganyan? Unang-una, hindi ka tiger o hindi ka lion, Kuting. Meow! Ha? Kaya wala kang karapatang mag-roar. Yun daw po ang sagot sa kanila. Wala daw siyang sinabi. Kung di ba naman bastos talaga to? Ang tanong, di ba? Maayos yung pagkatanong sa kanya. Ang sinagot daw niya, roar. Okay? Di ba yung roar, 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 di ba? Yun ang uh, kinuwento sa atin ng ating mga palangga. Alright? Bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. Oo naman, fifty-eight ang ano, ang uh, dolyar na ngayon, you know? Vega Warp, thank you palangga. You're there. Si Zorro na sa nagbakasyon, hindi ko na nakikita. Hindi yata ako love ni Zorro. Ah. Nasaan na siya? Si Nanay Robles, thank you mga palangga. So ngayon, ah, uh, doon sa sing, sa ano, uy, wala ba ako? Ah, okay. So ngayon, 'di ba doon sa Singapore ay nag may tinanong yung nagtanong ang uh, general, I think ito, 'di ba? Itong si Chinese Major General Xu Yu, sabi niya, uh, nagtanong siya kay Kuting during the uh, keynote address doon sa Shangri-La Dialogue uh, Singapore Chuchu. Okay? So ang tanong sa kanya, napakasimple lang naman. Ang dami niya mga palabok-palabok. Okay? Sabi ni uh, General, Chinese General, Mister President, I noticed in your speech you mentioned many times about Asian centrality, sabi niya. You review the T A C, which your father signed. T- T A C is a Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia. Si isa sa uh, pumirma doon, si Marcos Senior. So yun yung mini-mini tong Chinese General. Sabi niya dito, you mentioned many times about Asian centrality. Sabi niya, you review the T A C, which your father signed that show the bond of Asian. Sabi niya, I think uh, Asian centrality is very important, but it's not, sabi niya, but it's not, we cannot take it for granted. Sabi niya, it comes actually, comes from uh, Asian way, the three principles. Sabi niya, first, nag-state siya ng uh, tatlong principles. Sabi niya, first, mutual respect. Second, then second is consensus building. Third is, uh, you have parang, uh, you have to be considerate, 'di ba? Yun ang uh, tanong sa kanya nung uh, Chinese General, ano, <laughs> Chinese General Hospital. <laughs> 'Di ba? Ng Chinese General, mga kababayan. So, anong ibig sabihin nito, mga palangga? Anong, anong gustong patunayan nitong Chinese General? Na sinasabi niya consensus building, di ba? So, Yung mga karatig pook o karatig, karatig uh, bansa, which is nga ng ang Southeast Asian, which is nakakapaloob, kasama, kasama tayo dyan, at uh, based nga dun sa ano na yon, sa top na yon, Treaty of Amity and Cooperation in South Southeast Asia, ito'y layunin ng kanyang ama na magkakaroon ng mga pag-uusap, di ba? Mga pag-uusap ang mga bansang uh, uh, Asian kung saan sulbin ang mga problema. So yun ang ibig sabihin ng Chinese uh, general na yon, mga palangga. So dapat nag-uusap-usap ang bawat ang mga bansa katulad ng China at ang Pilipinas bago ito mag-deliver ng mag-deliver ng mga kaletsehang speech si Kuting na tayo ay ginigiyera na ng China o tayo ay sinasaktan o pinoprovoke tayo, da-da-da-da-da, di ba? Eh mga ano lang naman yun eh. Uh, mga gawa-gawa ni Kuting yung, yung kunyari, gustong-gusto tayong anuhin ng China, saktan tayo. So do you think yung Chinese general na yun, kung gusto tayong giyerahin, hindi na magtatanong yung mga yun? Di ba? Eh, wala nang magtatanong na ganun-ganon. Eh dapat yan, umaano na yan sila, yung nag, uh, ang tawag dito, nagalipot, ano na sa, taga, sa Tagalog. Kumbaga, pinaplanuhan na tayong babangbangin talaga. Dapat matagal na tayong binangbang ng mga yan. 'Di ba? So ang ibig niyang sabihin ng uh, general na yon na dapat ang bawat bansa i-open sa communication. I-encourage ang bawat bansa, China, uh, Pilipinas, both, 'di ba? Both parties na mag-usap tayo. We have to be transparent kung ano ba talagang ang layunin ninyo. Pag-usapan natin ito, itong dispute natin, 'di ba? Kaya nga ang sabi dun sa event na yon, 'di ba? Dialogue. O, dapat magkaroon ng honest to goodness dialogue doon sa mga participants, which is China at Pilipinas. 'Di ba? Dahil tayo lang naman yung may issue, dahil ang Pilipinas, ang si Kuting na naman ang gustong-gustong mag bang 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 kasi nga vested interest. 'Di ba? So ang ibig sabihin ng, ng general na yon, mag-focus tayo dun sa common interest ng bawat bansa. Ano ba? Mag-focus tayo sa ekonomiya, mag-focus tayo sa uh, yung you know, bilateral agreement, hindi yung uh, ano yun, personal o uh, vested interest nga ng Marcos o Romualdez. 'Di ba? Magkakaroon dapat sila ng, again, 'di ba? Dialogue, magko-collaborate yung dalawang bansang yon, hindi dapat papanig lang or makikinig lang sa bansa ko dito sa Amerika kasi nga nako-compromise not only, okay? Ang nako-compromise naman dito hindi si Marcos Junior eh. Sabi nga ni Si, sabi nga ni Attorney Valera at mga abogadong nakausap din natin, once na magkaroon ng bang-bang-bang sa Pilipinas, eh hindi naman makikipaglaban yung mga hinayupak na yan eh. Yung mga anak ni Kuting, yung mga senador, mga kongresista. Hindi pa, hindi yan mag-ano, hindi yan magbabangbang, hindi yan lalaban doon. Lilipad na yan. Kaya nga may, may mga sarili silang eroplano, may sarili silang helicopter. So ang sinasabi ng Chinese General na babalik tayo sa dialogue. 'Di ba? Mag, mag, mag-usap tayo. Kaya nga ang sabi niya, you know, tignan ni Kuting Junior yung mutual respect. Ibig sabihin, i-recognize niya yung pinirmahan ng tatay niya noong nineteen, I think seventies na to, during seventies, itong T A C na sinasabi doon, di ba, irespeto niya yung tatay niya dahil isa sa pumirma doon sa agreemento na yon, di ba, sa treaty na yon, na i-value yung dignity ng bawat bansa. Okay? Ang, at ipapahalagahan ang mga mamamayan, mamamayang Pilipino at mamamayang uh, Chinese kasi nga again sa, sa giyera, sa bang-bang-bang, wala po tayong patutunguhan. Pero ang direksyon ni Marcos Junior ay patungo sa bang-bang-bang. Kasi nga bigla siya nag-shift ng kanyang mga sagot. Dati sabi niya, bumahing lang ang China at ng Amerika, mawawala na tayo sa mapa. Diba? Ang sabi niya doon, nung, nung during the campaign, dapat dialogue, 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 ganon. Eh kasi nga, bangag. Wala nga siyang respeto sa sarili niya. Paano siya magkakaroon ng respeto? Nahuhulihan nga siya ng white powdery substance. Diba? Paano sila magkakaroon ng respeto kung lutong-luto na yung kanyang jutak, nakakapiranggot na lang ang natitira sa kakabangag, kakasinghot? So wala na yung mutual, mutual respect na yan. Kasi kung matino si Marcos Junior, irerespeto niya, i-honor niya yung mutual respect at yung tatay niya, yung legacy ng tatay niya in terms of this treaty, itong T A C na sinasabi na ito. 'Di ba? Iti-take, i- ano niya, i- i-consider niya yung mga, well, mga palangga, you know that already. Yung ugnayan ng dalawang bansa. Ay, ang ganda nga ng trato sa kanya nung first time na bumisit sila ni uh, Lisa Tanas doon sa China, di ba? Na mukhang suman yung suot ni Lisa, di ba? Ito sa Brunei, mukhang Shanghai naman <laughs> yung kanyang outfit. But anyway, yung mga mutual ano na yan, understanding o mutual respect na sinasabi nitong Chinese general na nagtanong doon sa Singapore, i-consider dapat ng isang leader yan na matino, na hindi bangag, na hindi kayo isasalang sa bang-bang-bang. So dapat nakikinig si Kuting Junior kasi ang China, they're open for dialogue. Hindi naman sila nagsasabi na makikipagbang-bang-bang kami.
Di ba? So again, yung dispute na yan, na ipaliwanag na yan ng, ng, ng uh, magagaling na lawyers, ay hindi lang naman China ang claimants niyan. Di ba? So hindi lang China at Pilipinas. Pero bakit nagtututok itong si Kuting sa China lang? Bakit ang, uh, what do you call it? Yung ating, uh, uh, yung inagaw sa atin, Sabah, sa Malaysia, bakit hindi natin bangbangin ang Malaysia at bawiin na natin yung Sabah na ipinaglaban ng tatay niya? Eh bakit sa China lang siya nagfo-focus? Kasi vested interest. Kasi kinukumpasan ng Jutang Ginimes. Dahil baka tinatakot siya ng lolo ko. O, yan, tanga na, ilalabas ko tong ano mo, polvoron video mo. Sige, kailangan umamo ka ng bonggang-bongga. You know, possible lang. I'm just saying. Hmm. Baka pwedeng ganon. Oh. Kaya si Kuting, walang pagpahalaga sa buhay ng Pilipino. Kasi hindi niya to tinitignan itong uh, itong tatlong ni-raise ng ano ng uh, Chinese ano na to, general na nag-question. Hindi siya nakikinig. Di ba yung mga advisor niya, mga bangag din. Unang-una si Marcos Junior, walang empathy yan. Walang pagmamahal sa Pilipino. Eh tignan mo nga yung ano, yung mga O F W sa Hong Kong. Kanina may nakausap ako na isang uh, isa sa mga leaders sa Hong Kong that na you know, nagpaplano sila na magkakaroon na siya ng uh, uh, ng hakbang na maisog doon. Anong ginawa ni Marcos Junior doon? Ang daming Pilipinong na ipanalo siya doon. Dinalaw ba ni Marcos Junior ang mga O F W sa Hong Kong? Wala. Last year pumunta ka doon, Marcos Junior Nagtago ka, suminghot ka lang yata ng pulburon. Ayon sa aking source, pumunta ka. Last year, actually, nabanggit ko na yan, pero hindi ka nagpakita sa mga O F W. Kasi ang tingin mo ba sa mga O F W sa Hong Kong, mababa dahil sila ay mga domestic helpers. Pero pagdating sa Amerika, dito yung mga mga patay gutom din na nakakalamon naman dito sa Amerika, o di ba? Pinalamon mo gamit ang pera ng bayan. May mga pa-hotel pa sila. Pero yung mga kawawang mga palangga ko sa Hong Kong, okay, na talaga namang ang hirap ng buhay nila dyan sa Hong Kong, pag during Sunday night, eh nasa gitna lang dyan, you know, nasa labas sila, nag, doon sila nagre-rest kasi wala naman silang marerest, mapapahingaan doon, ni hindi mo dinalaw. At uh, I think say, may nagsabi sa akin na nag-comment, ay itong binlag yata ni Jojo Connect T V, Connect, right? Sabi ni uh, ng, ng Jojo Connect na inaano daw, uh, nire-recruit yung mga O F W doon ni isa no, ni Daza, Isabel Daza, para what? Magsumba-sumba, tapos pinapakain daw ni Liza Marcos ng mga pa-Jollibee, kung ano ng mga pagkain, binabayaran daw yung uh, mga, what you call it, yung event. Maganda yon, okay? But the intention, mga kapalangga dyan sa Hong Kong, gagamitin kayo, pinapasuot daw kayo ng ano, di ba? Bagong mukha, ano, bagong, bagong Pilipinas na t-shirt.
Ang intensyon is gagamitin kayo, itatapat kayo sa maisog. Kaya kayo pinapakain ng Jollibee o kung ano man, kaya kayo binibigyan ng, eh, ng ano, ng, ah, place na magsumba-sumba. Ginagamit lang yung sumba-sumba. Tapos recently, pumunta daw yung isang Gonzagang bigatla, di ba? Nandoon, kunyari, nakipaglaro-laro sa mga O F W. Ginagamit lang na kayo ng mga yan. Huwag kayo sumuot niyan ng mga bago-bagong Pilipinas na mga t-shirt, t-shirt na yan kung labag sa loob ninyo. Pero kung gusto nyo naman talaga at gusto nyo si Kuting, wala naman tayong problema dyan. Pero kung against your will, pakakainin kayo ng Jollibee, kainin nyo yung Jollibee, tapos tanggapin yung t-shirt, gawin yung basahan. Di ba? Anyway, pera nyo naman yan eh. Pera ng bayan yan. Yan ang evil na ginagawa ng gobyernong ito. Kasi ayaw kayong pakinggan. Walang empathy. Balik tayo sa Singapore, di ba? Dahil ang pinag-uusapan natin dito, yung peace ng bawat bansa. Sabi ko nga, kaya naisingit ko lang yung Hong Kong, walang empathy ang Marcos Junior Wala silang paki, wala siyang pakialam sa O F W. Ngak, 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 ngak lang si Kuting. Basa-basa lang ng script. Kasi wala naman talaga. Di ba? Hindi equal ang pagtingin niya sa inyo. Why? Pagdating dito sa Amerika, nakita ko pinalamo nila. O sa Singapore, pinakain ba kayo? Pumunta-punta lang yung mga hinayupak sa, sa, ano, sa plaza doon sa Singapore. O, pumunta-punta lang sila. Pinak- nagbigay ba sa inyo ng something o pagkain? Wala. Dito sa Amerika, nung pumunta yung mga hayop na yan, nagbit, Diyos ko, pati mga kamag-anak, pa-hotel nila at pera ng bayan yon. So walang equality sa bangag na gobyernong ito. Ang pagtrato nila, ang pagtrato nila sa inyo ay hindi tama. At ganun din ang pagtrato sa China at ng Amerika. Kasi may vested interest. Di ba dapat tayo ay makipagsundo sa mga, uh, mga bansa lahat? Dapat wala tayong kaaway. Si Kuting kunyari bait-baitan kay Lolo Biden, yes sir, yes sir, yes sir, daw gago. Oh, kasi, what? Gusto niyang makuha ang kanilang mga frozen assets dito. Hindi nga natin alam na nakuha na. Dahil may mga crates, di ba? Isa yan sa aking, aking uh, expose last year na may mga bit-bit-bit silang crates mula sa Singapore, ay sa mula sa Amerika, nung sila ay pumunta dito. Oh, so hindi nire-recognize ni Kuting yung pinirmahan ng tatay niya kasi vested interest na ang pinaiiral niya. Wala, sabi ni nung Chinese general kanina, parang you have to be considerate, di ba? Eh, paano ka magko-considerate? Bangag nga.
Kapag bangag, walang konsiderasyon. Maangas, bastos, bangag noon, bangag ngayon. Walang sincerity. Okay? Walang honesty. Kasi nga, kung ano lang ang ano, kung sinong makikinabang sa kanila, doon lang sila tatango. Pag wala ka ng silbi, itatapon ka na nila. So yan yung nangyayari. Hindi rin makikinig si Kuting sa sinasabi ng China na o open dialogue tayo kasi sarado na yung utak niya eh. Nakaporma na siya dito eh. Okay? Na ito, dahil whatever, kung ano man yung uh, you know, internal arrangement nila. So, nakatutok na si Kuting. Nakalimutan niya na yung peace talk. Nakalimutan niya na yung peace process between not only sa China, kundi sa iba't ibang mga bansa. Nagtatapang-tapangan siya. Eh alam naman niya hindi natin kaya makipagbangbang. Ang gusto lang niya, kayo ang bangbangin. Again, tatakbo na yan sila kapag what? Kapag nagsimula na ang kaguluhan, mga kababayan. So yan ang ginagawa ng hinayupak na to. So wala, ano ba bang sabi niya dito? Ang sagot niya actually, ito, tingnan natin. Uh, sabi ng uh, Chinese uh, general, yeah, three principle. First, mutual respect. Na-discuss na natin yan. Second, consensus building. Third, considerate. Oh, other parties, sabi niya, comfort level, in my words, to put it simply, we can summarize it as a three notes, not intervention and non, non-use of force. Okay, yun ang sinabi ng ano, hindi dapat gumamit ng force. And nakikita natin, di ba? Kung ano-ano mga binibitbit yan ng bansa ko, ano yun? Akala ko ba, nung una, nung nagtayo ng EDCA, ang sabi dyan, ano lang, uh, to rescue pag may mga disaster. Eh bakit may marami mga bang-bang-bang? Oh, di ba yan yung unang press release nila? Kaya may mga EDCA sites tayo in case of calamities, kung ano mga delubyo, eh mukhang lalaban sila sa bang-bang-bang eh. Oh, yun ang sabi ng Chinese general. Sabi niya dito, Asia and East Asia at, uh, at large for a long-lasting peace since the end of the colonials, uh, colonials rules in history. So we cherish a lot. Sabi niya, I fully agree with you. I support the centrality. Uh, sino to? Ay, si Kuting na to nagsas- ay, hindi. Si, ito, ano pa rin, uh, si uh, General pa rin nagsasalta. We cherish a lot. Sabi niya, I fully agree with you. I support the centrality. And even some professor like, okay, Maroni, he suggests, mali lang siguro itong transcription dito. Okay, he suggests that Asian is deserved to award a peace no, uh, a Nobel Prize. I agree with him. Thank you very much. Sabi niya, da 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 da. Uh, ano sabi ni Kuting? Okay? Actually, hindi natin babasahin ni Kuting kasi may ano lang to, eh, script-script niya to eh. Oh, syempre, dinideny niya ang mga kasinungalingan niya na kunyari, for peace talk, peace talk siya. Okay? Anong sinasabi niya dito?
I just made a precisely focus on Asian centrality, that the principles that are laid down, that are involved in the concept of Asian centrality. Paulit-ulit nga, walang nonsense na sinasabi niya. We are some that we must use to guide us, and we have been distracted in the past years. So then it's time for us to return and remember once again, okay? Was, ano sabi niya, Asian was created for, and that is, alam mo, wala namang kwentang basahin na si Kuting, yung mga words niya, nonsense. Kumbaga, alam mo yung sumasagot siya, pero wala yung, uh, walang substansya ang kanyang sinasabi. Kung totoo na sinasabi niya na nakafocus tayo sa peace process o peace talk, okay? Eh bakit ito yung nangyayari? Bakit may mga provoking, may mga lumalabas sa media na kunyari inano tayo, di ba? Kunyari talagang inaano tayo ng China. Pero narinig yun naman sa mga magsasaka na nagsalita doon sa harap ng mga kongresista. Nung panahon ni Duterte, malaya silang nakapangingisda. Even nandyan ang dispute, di ba? Kasi nga during Duterte's time, iset aside muna natin yung away natin o yung dispute natin. Di ba? Kaya nga yung itong julul na gobyerno ni Bangag Junior, ini-insist yung mga uh, gentleman's, gentleman's agreement kasi binibilog lang kayo, yung inyong mga jutak. Pero syempre, dahil matatalino kayo, hindi kayo naniniwala. Kaya nga wala nanonood kay Kuting. Narinig niyo mismo sa mga farmers during Duterte's time na nakapangisda sila ng maayos. Pero ngayon kay Bangag, kung totoong ito ay bumangon tayo, hindi sila makapangingisda kasi nga dahil sa ginagawa ni Bangag na ang nakikita natin dito, hindi China ang gustong makipag-away sa atin. Si Bangag ang gustong mag-retar. You know, ang retar na sa Ilonggo. Alam mo, balaan mo ang retar sa Ilonggo palangga. Nung bata kayo, yung gaganito ka. O sige nga, hawak mo yung dalunggan, hawakan mo yung tenga, kabila, kanan. So ngayon, ikaw naman, hawakan mo yung tenga, di ba? Gaganon-ganon. Para mag-create ka ng away. Yan yung ginagawa ni Marcos Junior at ng kanyang mga advisor, di ba? To provoke China. Kasi nakita nyo naman ang Chinese government. They said they open for, they are open for negotiation. O, mismo sinabi ng general, di ba? Yung tatlong principles na sinasabi niya. O, maging considerate. O, consensus building. Di ba? Mutual respect. Hindi naman magsasalita yung mga yan kung grrrr, magro-roror sila. Katulad ng sinagot ni Kuting na tinanong siya kung ano masasabi niya kay Basi, roar. Pangbangag ka talaga, imbis na sagutin mo ng tama. Ganun pa man, mga kababayan, ibabala kayo sa bang bang bang. Wala pong matatalo, walang mananalo sa bang bang bang. Lahat talo. Pero sino ang talo? Kayo. Kasi si Marcos Bangag at itong mga ka, ka, ano niya, kasabwat niya, mga palangga, eh, rarampa na lang yan ng bonggang-bongga. Alright?
But we ha- we are powerful now kasi nakita nyo. Sabi ni Yaya, troublemaker daw si Bangag. Nakita nyo naman. Hinaharangan nyo Maisog. Hinaharangan si Attorney uh, Vic. Okay? Hinaharangan tayo lahat. Ako, kinakasuhan yung alindog ko. Lahat kinakasuhan. Pero kakalawitin natin sila. 'Di ba? Ikaw, Lisa, lahat yung mga yan. Ba't ganun pa man mga palangga? Kailangan natin magtuloy-tuloy. Kasi nakikita na nila yung impact natin. Sa tingin nyo, gagastos sila ng pera ng bayan para mag-hire ng mga hecklers? Mag-hire ng mga walang bahay dito o mga bangag dito para harangin ito mga rally namin dito sa Amerika? Eh nakita nyo, 'di ba, diyan sa sa ano sa Pilipinas, sa Japan sa June eight. By, by the way, mag magiging isa po ako sa speaker, okay? Doon sa ano, sa Japan. Okay? Ako, may tumatawag na puting ahas. <laughs> Baka may report na naman tayo. Anyway, tignan natin. Baka may report. Baka breaking news, hindi natin alam. Dahil lang, mga palangga. Alright?